Mga idol at kabayan, breaking news! Matapos mapag-alaman ng mga eksperto, Kongreso ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine Navy ang narecover na underwater drone na pagmamay-ari ng China. Nagbigay ang mga ito ng kanilang sari-saring komento. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief na si Colonel Xerxes Trinidad, nasa kamay na nila ang nasabing submersible drone o mas kilala sa tawag na Sea Glider. Ang nasabing drone na may marking na HY-119 ay naiulat na ito ay tumutukoy sa isang Chinese underwater navigation and communication system. Ayon sa ating pananaliksik, ang marking na letrang HY ay nangangahulugang Haiyi, isang underwater glider na ginawa sa China na nangangahulugang Sea Wings sa Chinese. Meron itong hugis na parang isang torpedo, may dalawang pakpak at isang mahabang buntot. Sa mga nagsasabing huwag tayong mabahala dahil ito ay ginagamit sa pang-sibilyan na mga aktibidad, nagkakamali sila, mga kabayan. Ito ay pwedeng gamitin sa pang-sibilyan at militar na aktibidad. Isa na dito ang pangangalap ng datos na maaring gamitin upang malaman ang presensya ng mga submarino at iba pang mga barkong pandigma na nag-ooperate sa isang bahagi ng karagatan. Pero iba ang pananaw ng tagapagsalita ng Philippine Navy. Hindi daw nila opisyal na masasabi na ito ay galing China at ito daw ay posibleng ginagamit lamang sa pag-aaral, kaya't hindi ito alarming.
Makita natin to pag ganitong panahon ng taon, yung typhoon season, sapagkat yung rough seas, ano, yung weather natin, naaawash ito, napapadpad ito sa bandang tabi ng coastline natin. Yung iba naman ay nasisira dahil sa lakas ng alon, lakas ng dagat. Kaya nakikita natin mga fishermen. Hindi pa natin sinasabi na pag-aari ito ng China. Pangalawa, hindi pa natin sinasabi kung anong klaseng drone ito, sapagkat kailangan ng official report talaga after doing all the inspections and the forensics para malaman natin. Pero based sa initial report natin, based sa color, makita naman natin na yellow, and generally pag yellow, orange, or bright red, ito ay for fisheries or for scientific research. Sapagkat designed ito na madaling makita from the air.
Pero iba ang pananaw ng isang eksperto sa Pilipinas. Kaya para kay Professor Renato De Castro sa isang panayam sa radyo, ito ay dahil sa mainit na ang ulo ng China sa Pilipinas dahil hindi sa exclusive economic zone ito na-recover. Sa mismong loob ng territorial waters ng bansa, nakuha ito ng mga mangingisdang Pilipino. Ayon kay Professor, ito ay ginagamit ng China sa naval operations. Ito yung kanilang ginagamit bilang anti-submarine warfare sa kasalukuyan. Inaasahan na rin ni Professor De Castro na idideny ito ng China. Posibleng gamitin nilang dahilan ay ang dahil nawalan ito ng kontrol o naanod dahil sa lakas ng mga alon o masamang panahon. Pero talagang minamanmanan tayo ng China, lalo't hindi inaasahan ng China na pumapalag ang Pilipinas sa issue ng West Philippine Sea.
Magandang umaga po sa inyo at ma-Happy New Year ho sa ating mga nakikinig na kababayan natin.
Oho, eh, bagamat Happy New Year nga, oh, mukhang may ibang pasalubong sa atin ng China. <laughs>
Oo, talagang pinapakita niya, Big Brother is watching over you.
<laughs>
Yan.
Oho.
Hindi ako nagugulat. Expected na ho dahil talagang mainit po ang ulo sa atin ng China. At,
Na sabi nga, isang submarine drone ang natuklasan sa territorial waters ng Pilipinas at hindi ito easy ah. Talagang talagang nasa loob mismo ng karagatan ng Pilipinas itong underwater drone na ito. Lalo oho.
well, maaari talaga, maaring pumasok ho talaga yan dahil naman sa loob ng ating territorial waters. Pero expect na ho natin na i-deny ho yan ng China. Sabihin na ho nila, ayan ang tinatawag ho nating plausible deniability. Sasabihin nila, naligaw yan, maaring nadala ng wave, pero nasa loob ho talaga, ang ano ho dyan talaga ay naval warfare. No? Most chances ho talagang for submarine warfare operation ho yan. Minamap po palagi yung ating underwater terrain, tsaka yung water temperature, yung tide, <clears throat> para ho talaga for naval. Hindi ho tayo nananakot kasi ayun ang ebidensya ho eh.
Mukhang oho. Yes.
No, na smoking gun evidence na talaga hong minamatyagan po tayo ng mga Chino. At meron naman ho talaga silang basihan. Unang-una ho talaga, pinapalagan ho natin sila sa issue ng West Philippine Sea, South China Sea.
Yes.
Nagulat po sila dahil nung 6 years ho, nung dating Pangulo ho natin, ang pulisiya natin, appeasement. Ngayon ho, sa pamumuno ho ni President Bongbong Marcos Jr., pumapalago tayo. No, so talagang expect na ho natin nila na talagang sina-challenge ho natin sila sa West Philippine Sea, South China Sea, pananakop po nila. At of course, binabantayan ho rin ho nila tayo kung paano ho tayo kikilos kung magkaroon man ho ng sigalot sa Taiwan. Na talaga kasi tayo ho, nakafocus tayo sa West Philippine Sea, South China Sea. Ang tingin ho ng China, yung tinatawag hong karagatan, eh, ang mga bansa ho sa tinatawag natin First Island Chain. Tayo ho, kasi maliit na bansa lang ho tayo, nakapokus lang tayo sa West Philippine Sea, South China Sea.
What do you mean by that, Prof?
Ang China ho, tinitignan niya ho, yung talagang tinatawag natin First Island Chain. No, ayan ho yung mula Japan, Taiwan, hanggang Pilipinas.
Ayun.
So, hindi lang ho yung katubigan sa loob ng First Island Chain, pa rin ho yung katubigan around yung sa mga bansa ho na constituting the First Island Chain. Ayan ho yung, again, yung katubigan ho sa west, sa east ho ng Japan, lalo na sa east ng Taiwan, and of course east ng Pilipinas.
Ayun.
So ganun ho yung ano nila. Tayo ho talaga kasi ang capability lang natin, nakapokus ho tayo lagi sa South China Sea. Iba ho ang pananaw ng China kasi malakas sila, makapangyarihang bansa, nananakop po, at ang China na ho ang merong pinakamalaking hukbong dagat ho sa buong mundo.
Iyan. Pero opo.
Nadaig na ho nila ang Estados Unidos. Kaya kaya ho rin nila mag-deploy doon sa katulad doon sa Philippine Sea. Lalo na ho, kung magkakaroon ho ng sigalot sa Taiwan or West Philippine Sea, ang US forces ho manggagaling mula Hawaii at Guam.
Iyon.
Kaya talagang minamatyagan na ho nila yung underwater terrain and of course yung nature ng naval operation ho doon ho sa Philippine Sea.
Pero ito,
Nabanggit niyo ho yan, natatandaan ko, kausap ko ho yung mga mayor mula Mulanay, Quezon. Nakikita rin ho nila sa bundok ho, no, sa bandang yon, sa mga kabundukan ho, nakikita ho nila miski yung People's Liberation Army's Navy, nandun ho sa hanggang Mulanay, Quezon.
Ba, nako. So,
Meron ho dati, no, mga bandang 2014, 2015, pero hindi ho sinabi kung saan ho nanggaling eh. Eventually ho lumabas mula ho sa Estados Unidos. Pero kasi ang aliado naman ho natin ng Estados Unidos. So nanggaling ho probably nang nagkaroon sila ng large-scale naval exercise sa bandang Guam. At maaaring wala na ho. Pero ho to talaga, iba ho to dahil kasi ho galing sa China. Alam naman ho natin na kabangga ho natin, katunggali ho natin ng China sa West Philippine Sea, South China Sea. So ito yung nakakaalarma ho. Nabanggit niyo ho, no, bakit ho sa bandang Bicol, bandang Masbate? Kasi ho, nandyan yung isang very important tinatawag natin slot ho, yung San Bernardino Strait.
Okay. Oo.
Bicol ho and Samar, very strategic ho yan. Kasi ho, yan yung paraan nyo ho para pag nag-ooperate ho ang China, lalo na yung submarine nila, nag-ooperate dyan, papunta ho mula sa South China Sea, papasok ho ating archipelagic waters, ang labas ho niyan diretso Pacific Ocean.
Ayun.
Kaya tandaan ho natin yung
So talagang daanan ito.
Oo, daanan. Katulad ho ng Luzon Strait na nag-separate ho sa Taiwan at Pilipinas. Tapos ho yan, ang pinakamalapit ho dyan, yung San Bernardino Strait. Na between Bicol ho at yung Samar. Tapos pababa pa ho niyan yung nagse-separate sa Leyte at saka Mindanao. Babantayan ho natin yan. Dapat lang ho, no, na talagang palakasin natin ho at ating hukbong dagat and Coast Guard. At of course, nilagay na ho yan sa aspeto ng pagde-develop na tinatawag natin defense concept po, yung Archipelagic Defense Concept na in-announce na ho ng Department of National Defense last year ho. Comprehensive Archipelagic Defense Concept, CADC.
Laban Pinas.